Kamusta po kayong lahat at magandang araw po sa inyo. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking secret diary. Itago niyo lang po ako sa pangalang Andrew, twenty-two years old, tubong Parañaque. Hindi ko alam kung normal lang ba o hindi ang magkagusto sa sarili mong pinsan dahil ito ay nangyari sa akin. Tara at pakinggan ninyo. Nakitira ako sa aking tiyahin sa Parañaque sapagkat mas malapit doon ang aking trabaho bilang isang gasoline boy. Medyo angat naman sa buhay ang aking tiyahin at meron silang dalawang anak. Itago na lang natin sa pangalang Ninya at Natalia. Si Ninya ang panganay sa magkakapatid, habang si Natalia naman ang bunso. nineteen years old na si Ninya samantalang sixteen years old naman si Natalia. Parehas dalagita na sila. Ako naman ay kasalukuyan twenty years old na mga panahon na yon at kasalukuyang nakikipagsapalaran sa pagtatrabaho sa Parañaque dahil payak lang ang pamumuhay namin sa probinsya. Kaya naman pinili kong sumugal dito sa Maynila. Maganda naman ang naging samahan namin ng aking tiyahin at ang aking mga pinsan. Ang nanay nila ay merong maliit na negosyo sa palengke, habang ang kanila namang tatay o ang aking tiyuhin ay nasa abroad. Kaya naman madalas ay silang magkapatid lamang ang naiiwan sa bahay. At ako naman ay nagtatrabaho rin sa umaga at gabi lang ako kung umuwi. Madalas kong nakakabiruan si Ninya dahil siya lamang ang madalas maabutan ko sa bahay. Sapagkat si Natalia ay medyo gala kaya naman lagi itong wala sa kanilang bahay. Madalas kaming mag-movie marathon ni Ninya at napansin ko na magkapareho kami ng hilig sa aming pinapanood, yung mga tipong horror movie. Lumipas ang mga ilang buwan at tila nagkakapalagayan kami ng loob ni Ninya. Bale mga tatlong buwan na rin ang lumipas noong nakitira ako sa kanila. Hanggang sa isang gabi habang nanonood kami ni Ninya ng horror movie, umamin siya sa akin nang parang nagugustuhan niya na daw ako. At ganon din ako sa kanya. Ngunit nauna lamang siyang umamin. Ang laki ng aking kaba sa dibdib nang marinig ko ang mga sinabi niyang iyon. Ngunit talagang ang tukso ay talagang napakahusay. Dahil sa halip na pigilan ko pa lang ang pausbong na pagmamahalan namin ay tila grinab ko pa ang opportunity. Umamin din ako sa kanya at agad kaming nagkasundo na magkaroon kami ng relasyon ngunit patago lamang. Lumipas ang mga linggo at tila lumalalim na ang pagtitinginan namin ni Ninya. Napapadalas din ang pagkakat ko ng duty upang makauwi ako ng maaga dahil mga alas diyes pa ng gabi umuwi ang aking tiyahin. At si Natalia naman ay tila hating gabi na rin kung umuwi dahil ito ay barkadera. At doon ay nagkakaroon kami ng free time ng aking pinsan. Nung unang may nangyari sa amin ay tila nailang ako sapagkat nararamdaman ko sa aking katawan na tila mali ito. Ngunit talagang na-inlove na talaga ako kay Ninya at ganon din siya sa akin.
Pinagpatuloy namin ang aming relasyon ng halos umabot sa dalawang buwan at tila napapadalas ang aming mga ganap. Nandyan pa nga minsan na talagang sinasadya ni Ninya na maatrak ako sa kanya. Sa halip na manood ng horror movie ay nanonood kami ng mga maiinit na palabas. At doon ay may nangyayari sa amin. Paminsan-minsan ay sa banyo, madalas naman ay sa kwarto niya. At talagang hindi na namin napipigilan ang aming sarili. Tila naging bilanggo kami ng tawag ng laman. Kaya naman nang mapag-isip-isip ko ang mga nangyayari ay tila parang nahimasmasan ako. Dahil ang goal ko talaga kaya ako lumuwas ng Parañaque ay para sa aking pamilya at ayaw ko rin biguin ang aking tiyahin at tiyuhin na tila pinagkatiwalaan ako ng buo. Agad kong kinausap si Ninya at sinabi ko sa kanya na itigil na namin ang aming ginagawa. Ngunit tila parang nagalit lamang ito at binantaan ako na kapag itinigil ko raw ang pakikipagrelasyon sa kanya ay magsusumbong siya sa kanyang magulang. At napag-isip-isip ko na ako ang mayayari doon. Kaya naman ipinagpatuloy ko na lang ang pakikipagrelasyon kay Ninya. At yun na nga ang aking naging problema magpasa hanggang sa ngayon. Patuloy pa rin ang aming pagrerelasyon. Ngunit walang alam ang aking mga magulang at ang aking mga tiyahin at ang aking tito. Hindi ko alam kung paano ko tatakasan ang aking pinasok na gulo dahil tila napapadalas na rin ang lambingan namin ni Ninya. At ang kinakatakot ko ay kung merong mabuo sa amin. Hanggang dito na lang po at sana'y mapayuhan ninyo ko sa aking malaking problema. Dapat ko po bang aminin na ang lahat o ipagpatuloy pa rin? Dahil may iba't iba pong consequences ang mangyayari kapag inamin ko. At ganon din kapag naunahan ako ni Ninya. Sa ngayon po ay pinagdadasal ko na lamang na magbago ang ihip ng hangin. Dahil sa totoo lang po ay hindi na rin ako natutuwa sa mga nangyayari. Dahil alam ko na pang-aabuso na rin ang nangyayari sa mga oras na ito sa parehas naming sitwasyon. Kaya hinihingi ko po ng inyong payo kung ano pong tama kong gawin. Maraming salamat din po, Reynald niya, kahit na hindi po tungkol sa horror ay inyong pong pinagbigyan ang aking kahilingan upang makahingi ng tulong sa mga viewers nyo. Hanggang dito na lang po at nagmamahal, Andrew na taga Parañaque.